Masasagot na ang mga katanungan.
Hello? Let's have lunch? Rod told me na sinabi na niya sa'yo ang totoong nangyari sa kanya sa America. Ako ang dahilan. Mahal ka niya, Helen. Pero happily married ka na, diba? Baka dapat ikaw nang lumayo sa kanya.
Sasampal ang dating hinanakit.
Lahat ng yun totoo. Pati yung kawalanghiyaan ng Victoria na yun sa kanya. Ngayong alam mo na yung katotohanan tungkol sa nangyari, sana panindigan mo na yung desisyon mo na layuan mo na si Rod.
Puputok ang namumuong galit.
You're late.
Sorry, Hana. Traffic eh.
Sa lahat ng ayoko yung taong sinungaling.
Minsan pa nating hagkan ang nakaraan. Weekdays sa Hapon Champion, 4:40 p.m. sa TV5.